Hello mga mare! Welcome ulit sa aking channel, Malou A P Vlogs. Ipapakita ko sa inyo yung aking bagong bahay. Ang saya-saya ko mga mare kasi malapit na kaming lumipat. Ayan yung aking bagong bahay. At maglilinis ako ngayon. Medyo may mga damo kasi. Itour ko muna kayo. Dito lang muna tayo sa labas. Hindi muna tayo papasok sa loob ng bahay kasi yung susi ng entrance nandoon pa sa ano ng subdivision. Kasi hindi pa nakonek sa loob yung mga water at electric. Kakapakabit ko lang kasi ng electric at saka water. Ayan. Maglilinis ako, mare. Ang daming damo-damo. Naalala ko tuloy sa aming probinsya nung bata ako. Sanay na sanay akong maglinis, mga mare, ng katulad nito. Kasi meron kaming palayan dati. Sa bagay, hanggang ngayon meron kaming palayan. Minsan nagtatabas ako ng mga damo-damo sa gilid ng palayan. Kaya sanay na sanay ako, mare. Sanay-sanay ako magtabas ng damo. Ay, may kwento ko pala sa inyo mga mare. Dati pala nagtitinda lang ako ng kangkong. Yung, yung walang pwesto. Yung nilalako lang. Nung bata ako, ganyan yung ginagawa ko para magkapera. Kaya talagang nung nangarap talaga ako. Ito na ngayon. Natupad ko na yung aking pangarap, mga mare. Sana ma-inspire kayo. Bali, panglima ko na palang itong bahay.
Bawat nakakabili ako ng bahay, lumilipat kami. Doon na naman kami titira. Tapos pag nakabili na naman ako ng bahay, lilipat na naman kami. Doon na naman kami sa bagong bahay. Katulad ngayon, lilipat na naman kami, malapit na. Kaya ang saya-saya ko mga mare. Subdivision kasi ito mga mare. Yung mga bahay ko kasi hindi sa subdivision. Bali it, yung apat na bahay hindi siya subdivision. Bali ito, panglima kong bahay, subdivision. Siyempre, happy ako. First time ako makakatira sa subdivision. Diba? Masaya. Tapos, may swimming pool pa sa loob ng subdivision namin. Siyempre, ang hirap-hirap lang ng buhay ko noon sa probinsya. Magkaroon ka ba naman ng bahay sa subdivision? Siyempre, happy, di ba? Ang layo ng buhay ko noon at saka ngayon. Nagsumikap talaga ako mga mare. Yung aking bahay pala, yung apat kong bahay niyan, pinapaupa ko. Ito pang lima, it, it, ito yung titirahan namin, aking pamilya. Grabe talaga pag sumikap ko mga mare para ma-achieve ko yung ganito. Tapos pag eh, makaipon ulit ako, siyempre, bibili na naman ako ng another bahay. Baka lilipat na naman kami. <laughs> Sabay ganun. Pero, ewan ko, pero siguro hindi na kami lilipat. Pero yung pa rin, hanggat kaya ko pa, bili lang ng bili ng bahay. Kasi may mga anak ako para balang araw, di ba? Kung hindi man nila kayang makabili ng bahay, at least meron akong maipamamana. Pero syempre gusto ko rin na magsikap sila tulad ko. Kasi ako talaga, nagsikap talaga ako. Kaya nga nakalima ako ng bahay. Bawat nabibili kong bahay, titirahan ko. Tapos pag nakabili ako ulit, ipapaupa ko yung una kong nabili. Tapos lilipat ako sa bago. Tapos, ano na naman ako, bibili na naman. Lilipat na naman ako, paupa ko naman. Ngayon, bali apat na yung bahay kong pinapaupa niyan. Kasi lilipat na kami niyan dito sa panglima. Di ba maganda mga investment yung bahay, mga mare? Yan ang number one na napakagandang investment yung bahay. Kasi habang tumatagal yung panahon, lumalaki yung value ng property. Kaya ay, hindi ka talaga malulugi mga mare. Kaya maganda talagang investment. Anyway, hindi lang naman ito yung aking pinagkakakitaan mga mare. Kasi meron din ako mga ibang investment. Siyempre, ikukwento ko na lang sa susunod kung sino yung gustong malaman. Mag-comment lang kayo kung sino yung gustong makaalam sa aking mga ibang investment, di ba? Kasi para ma-inspire naman kayo.
Kasi ako sa, sa totoo lang talaga, ang hirap ng buhay sa probinsya noon, nung bata ako. Nagtitinda lang talaga ako ng, ng ano, ng kangkong. Yung naglalako lang, alam mo yung bata na naglalako. Yun, isa ako doon. Hmm, nung bata ako. Nung bata ako ha. Working student pala ako mga mare. Kaya ako, gusto ko marami akong pera. Kaya ang ginagawa ko, nagtitinda ako ng kangkong kapag walang pasok. Kapag yung bago ako pumasok sa umaga, maglalako ako ng kangkong. Tapos sa hapon, pag uwi ko galing school, maglalako ulit ako ng kangkong. Yun ang ginagawa ko nung bata ako. Kaya talagang naano ko yung, yung paghahanap buhay. Natutunan ko, bata pa lang ako. Kaya nung napadpad ako sa ibang lugar, katulad ngayon, nandito na ako sa Pampanga. Nung nakapagtrabaho talaga ako dito, mga mare, talagang nagtipid ako. Hindi talaga ako bumibili ng basta-basta ng gas, gagasta ako ng walang, ng walang hindi magandang ano. Ang akin talaga ginagastasan, ginagastusan yung alam ko na hindi ako magsisisi. Na alam ko na kapakapakinabang. Ganon, mga mare. Kaya ako nakapag-invest ng ganito. Gustong-gusto ko pala dito mga mare kasi ang hangin dito. Ito nga, itong naglilinis ako dito. Pagkatapos kong maglinis dito, uh, nag-upo-upo ako dito sa aming service, yung aking e-bike. Ang hangin, ang lakas ng hangin, sarap ng hangin, ang lamig, presko mga mare kasi medyo malayo-layo ka, malayo-layo sa mga sasakyan. Siyempre, subdivision, walang mga ma-, ma-, masyado mga sasakyan, walang malamang mga sasakyan sa loob na masyado, nakatigil lang yung mga sasakyan. So, presko talaga yung hangin na malalanghap mo dito, para kang nasa probinsya kasi tahimik. Ang ganda talaga mga mare, kasi napakaganda ng subdivision na to. Ang linis. Tapos yung hangin talaga sariwa. Gustong gusto ko, kaya nagmamadali na nga ako mga mare. Gusto na nga namin makalipat dito. Kaya ito, naglinis muna ako. Pag okay na lahat, na nakunik na yung kuryente sa loob ng bahay at saka yung tubig, ayun, lilipat na kami kaagad mga mare kasi excited talaga ako mga mare. Tumira dito. Bali, tatlo pala yung kwarto nito mga mare. Up and down. Tatlo yung kwarto. Kaya nagustuhan ko to mga mare, kaya tamang-tama lang to sa aking pamilya. Ito yung mga aking ano, ito yung aking tawag dito, ah, Gustong, gusto na bahay yung ganito, pero siyempre, mas gusto ko rin mas malaki pa dito yung, yung mga apat ang kwarto. Pero sa ngayon, siyempre, dito muna sa tatlong kwarto. Pero mga mare, may space ito sa likod na pinaplano ko nga ito gawing kwarto ulit para pang-apat. Para pag may bisita, meron naman kami extra kwarto. Pero siyempre mga mare, mag-iipon pa ako kasi hindi naman basta mahal magpagawa ng mga ano, magpagawa ng bahay. Grabe ang mahal ngayon, mga materyales pa lang. Kaya kailangan ko mag-ipon na naman mga mare. Kaya sana ma-inspire kayo mga mare. Para ma magaya nyo rin yung ano, yung naging success ko. Kasi para sa akin, successful ko na to eh. Pagkatapos ko maglinis mga mare, ganito naman. Ang dami dumikit sa paa ko, sa medyas, ng mga dahon ng damo, ay dahon, bunga ng damo. Mabuti na lang, may medyas ako. Ay, tinulungan ako ng aking bunso. Tulungan daw niya ako magtanggal ng, ng damo sa medyas. Sipag ng bunso ko, nag-offer talaga siya. Kaya lang mga mare, thank you for watching.